Hello guys! Magandang araw! So for today's video guys, ito na nga pala ang ating buhay nanay. Dahil tapos na natulog ang aking Junakis for today's video guys, kailangan ko na magmamadali, maglinis ng aming bahay. So ayan, syempre habang nagwawalis ako at nagma-mop, na naglilinis ng aming bahay, nagwa-washing din ako, mga ka-momshi. Kailangan natin talaga mag-washing dahil pa namin na araw-araw ako nagwa-washing dahil ang aking Junakis for today's video, araw-araw siya nagpapalit ng damit sa isang araw, ilang beses siya nagpapalit. So ayan, nag-aano na nga pala ako for today's video. Ayan, ang aking washing machine, nag-aano ng aking labhanin. So mamaya, dyan ko na siya din inaanlawan, mga ka-momshi. So ayan, balik, normal na naman, balik na naman ako dito sa loob kasi ang aking Junakis nag-iyak-yak na naman siya, and then kailangan ko talaga magmamadali kasi itong duyan niya, hindi ko na pwedeng pagkatiwalaan ang duyan niya kasi minsan na siya nahulog dyan. Hindi lang minsan, kung ilang beses na siya nahulog. And then, ayan. So, kailangan natin, dahil tapos na ako nagwalis and then nag-mop, so kailangan natin talaga mag-spray sa ating tahanan. And then guys, ayaw ko talaga ng mabaho ang aming bahay. So, ayaw ko talaga na, and ayaw ko din ng malansa. Gusto ko talaga pagpasok, lalo na pag may bisita kami, gusto ko pagpasok ng aming bisita is mabango ang aming tahanan. So, kaya talaga ako nag-i-spray and then naiinis talaga ako pag may naaamoy akong malansa. So, ayan guys, hindi pa nga pala tapos ang aking gawain. Ito na nga pala ang aking Junakis, nagigising na. So, ang aking gawain dyan muna talaga ang aking labahin. So, tapos na ako nakapaglinis and nakapag-mop and then nakapagluto and then nakapagwalis. Tapos na yan. So, ang aking labahan is wala pa. So, syempre, back to normal na naman tayo magbantay ng bata. And thank you for watching. Bye!